Oo. Sa tabi tayo, dito ka na. Oh, sa tabi na, sa tabi na. Taas pa rin.
Grabe, lalo lumakas yung ulan.
Sige na, sige na. Dito.
Buti pa tong bus na to, kalmado lang oh.
Ay, lakas pa rin ng ulan. Kumain na kayo?
Buti pa yung bus na yan oh, kalmado lang.
Ano kayo ng tinapay? Pag ano, andyan yung wallet ko sa bag ni Rafael. May pera ko dyan. Nasa wallet ko.
Wala na yung tulay. Nawala na.
Wala pang hindi. Kaya lang baha pa rin sa labas eh.
Gagawin tayo. Akit muna tayo.
Mamaya pupunta ako dyan, kain tayo sa labas. Pupunta ako.
Ellen, Ellen, may iba. Tay, akit ka muna rin, tay.
Ah, sige, kuha mo ako.
Buti pa yung bus na to, kalmado lang oh.
Kuha mo ako, kasi sila pa rin dyan eh.
Sige tay, akit ka muna, tay.
Sige, kuha mo lang ako. Pupunta ako dyan, kakain ako. Eh, saan? Matawid ka? Ayun na. Hindi na, may bus eh. Kalmado. Yung isa, gago.
Ito, walang yan eh.
Oo, walang yan eh.
Basta marunong, oh.
Dito sa EDSA po to, sa EDSA. Malapit sa Muñoz.
Len!
Baka na?
Tay, hawak tayo, tay.
Saan? Gusto sa gilid. Sa gilid kami. Sabi na sila, baka sa gilid na. Oh, sa gilid ka, mga sa labas. Ito, lubog ko, siya ko. Ano na? Hindi ka nagtatawag na kami mo yun. Tangina, pag ganito sa kita ng pera ko, putang ina, gago ka. Tigil-tigil ko. Tawag dito.
Wala na yung kotse dito.
Dito yan idol, dito sa may malapit sa Munoz, no. Dito kami sa ilalim ng LRT. Dito sa may EDSA po. Ito yung itong daan na to, papuntang Balintawak ko to. Yan. Papuntang Balintawak. Ito may ilog kasi dito na umapaw na, oh. Nawala na yung tulay, oh. Patap, patap, tap, tap, palike, palike, palike. Yan, oh. Mas okay ba <laughs> TikTok na may panood. Yan, nag-alarm na yung mga kotse. Yan, nag-alarm na yung kotse. Abutan na ng tubig. Ayun yung mga nakatira dito ha, sa may gilid ng ilog ito, lumikas na sila dito. Nandito na sila. Oh.
Ay, nagbulwak ang
Ayun, malakas pa rin yung ulan, no. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan, no. Typhoon Carina, tama na po. Oh. Grabe. Pag tuloy-tuloy pa rin tong ulan nito, wala na to mamaya.
Ayun sila ate, oh, dyan lang sa ilog nakatira. Nagbatuyok lang sila dito sa gitna. Opo, wala na, alam ng alam.
Opo, lawa na yan. Opo, akin eh. Salam, parang lawa na talaga.
Sa gitna ng Munoz saka Royal. Ay, EDSA. Ito, papunta Balintawak.
Dito po sa ano po, sa EDSA po, sa Quezon City.
Basta papunta yun sila ng Balintawak.
Ayun, andun yung mga sasakyan doon, nakatinggan. Yun, sikip na yung traffic doon, hindi sila makatawid dahil malalim na yung tubig dito. Ang tanging mga matataas na sasakyan, mga truck lang pwede makalusot, pero yung mga ibang truck hindi na ano, no. Opo, grabe talagang baha dito, drop bar. Thank you po. Ayun. Ito may mga EDSA bus carousel pa rin mo sa galing Monumento Balintawak papunta.